Ito nga pala ang maestra tindera na palatawa. Hello guys, Linggo nga ngayon at araw ng pangungumpra natin. At ito makikita ninyo na binibilang ko nga ang mga coins dahil dadalhin rin natin ito.
Adto na kami kuman guys mangumpra kay Araw ng Habag. So ang oras kuman is 7:30. So adto na kami mangumpra na kami. Kahapon waya ko makapangumpra. So kuman Domingo ra kan adto kami sa Carmen nila ni Emilia as usual. Keep on watching, guys.
Medyo matagal-tagal na nga na hindi tayo nakagawa ng mini vlog natin. Kaya't naisipan ko na gagawa tayo ng mini vlog araw-araw dahil bakasyon naman. Fast forward na nga tayo guys at ito nasa counter na kami. Hindi na nga kami nakapag-video habang namumulot kami ng mga item dahil nagmamadali nga kami. Sobrang napapasalamat nga kami dahil hindi pa masyadong marami ang mga tao. Sobrang nagugutom na nga ako dito guys dahil hindi pa ako kumakain ng agahan dahil sa pagmamadali namin. Alam nyo ba guys, nakakapagod ang pangungumpra pero at the same time nag-enjoy rin naman ako dito. Laking pasasalamat ko nga sa kapatid kong lalaki dahil ang motorized niya ang sinasakyan ng mga pinangungumpra ko. At tinutulungan rin niya ako sa pamumulot ng mga item para mas mapadali ang uwi namin. At ito malapit na nga kami matapos.
Pauli na kami guys. Human ra gajud. Nagkapoy ako sa suyod kay grabe ka pasuers.
At sa wakas, nandito na rin kami sa bahay namin. As usual, pagkatapos ng pangungumpra ay dito naman tayo sa pinaka-exciting part, ang pagdi-display ng mga item na binibili natin. Hindi talaga madali ang pagdi-display dahil isa-isa mo pang titingnan ang mga presyo ng mga item at ang mga expiration date nito. Pero ini-enjoy ko na lang guys ang mga ito. Hindi man madali ang pagtitindahan pero sisipagan na lang natin guys para sa mga anak natin. Sipag, tiyaga at pakikisama ang puhunan mo dito. Medyo binilisan ko na nga dito dahil papunta na kami ng gym para sa Araw ng Habag. Doon kasi kami kakain ng pananghalian. Nakasanayan na kasi na kapag Araw ng Habag, magsalo-salo ng mga pagkain ng mga tao sa lugar namin. Kumbaga, share a lunch. At nandito na nga kami guys, pagdating ko nga dito ay nagsimula na ang kainan dito at pahuli pa ba tayo? At syempre kung may kainan, may kunting inuman naman. At ito makikita ninyo guys na nag-i-enjoy ang auntie namin sa pag-iinom ng TDY.
May kalasa, ate. May kalasa dito sa inyo. Tanduay, wala?
Pagkatapos nga ng kainan ay nag-prepare na ang mga Hawaiian dancers namin. Siyempre, susuporta tayo dito. Sobrang laking pasalamat namin kay Mokmok at QQ dahil sila ang naging makeup artist ng mga dancers ng Purok 4. Alam nyo ba guys, sobrang nagpapasalamat kami sa mga hot mama namin sa Purok 4 dahil kahit na busy sila ay sumali pa rin sila sa pa-contest ng barangay.
Diri guys sa mga hot mama nangita. Sexy ni sila. Awa. <laughs> Diyan ang mga makeup artist diri.
Oh siya, dito lang muna ang mini vlog natin. Thank you guys for watching. Hope you like the video. Don't forget to like, share, and follow. Bye!
Ay, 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 ay. <laughs> Practice na. <laughs> Nakalisto ng tibali mo sa asa na naman. Oh, see? Oh, di ba? Oh.